This is the twenty twenty-five N I A I A Congress.
N I A I A Congress.
We commend the organizers of this Congress for gathering key stakeholders from the irrigation and agricultural sectors to explore strategic directions and initiatives that will empower farmers into productive and resilient partners in national economic development. Welcome and encourage coalitions of different organizations and persuasions to get behind a clear and well-defined path toward a sustainable future for all of us.
Ito ay isang mahalagang pagkakataon na nagpapakita ng maayos na ugnayan sa pagitan ng ating mga magsasaka at mga ahensya ng pamahalaan para sa mas maunlad na sektor ng agrikultura. Sa pamamagitan ng N I A I A Congress na ito, umaasa kami na mas lalo pang titibay ang ating samahan upang ipagpatuloy ang misyon ng pagsilbihan ng ating mga magsasaka at pagbutihin ang sektor ng agrikultura.
Ang bawat magsasaka, you know, dahil sa inyo po ay uh, uh, kayo po talaga ang tunay na bayani ng ating agrikultura. Sa inyong sipag at dedikasyon, tinitiyak ninyo na mayroong sapat na supply ng pagkain ang bawat pamilyang Pilipino.
Dahil po sa inyo, ang mga sakahan ay patuloy na nagbibigay ng bu- nagbibigay ng buhay at kabuhayan sa ating pamayanan.
Sa pagtatapos po ng ah, twenty twenty-five Nationwide N I A I A Congress, uh, we want to extend uh, our gratitude to each and every one of you for your active participation and invaluable contribution over the past few days.
Narito ang ating mga Irrigators Associations, narito sa lahat ng pagkakataon ang National Irrigation Administration at ang National Confederation of Irrigators Associations o ang N C I A upang tiyakin na mas lumalakas tayo sa ating sama-samang pagkilos.
Ang inyong dedikasyon at aktibong pakikilahok ang siyang naging dahilan kung bakit ang I A Congress na ito naging isang mal- hindi malilimutang karanasan para sa ating lahat.
Maraming salamat sa inyong dedikasyon at sipag. Tandaan natin na kapag lumalakas ang magsasaka, lalakas ang buong bayan at ang ating bansa.
Sa inyong mga kamay ay nakasalalay ang kinabukasan ng ating agrikultura at ng ating bansa. Tunay ngang kayo ang mga bagong bayani. Magbayanihan po tayo upang maisakatuparan ang isang mas matagumpay at mas masaganang sektor ng agrikultura sa ating bansa. Maraming salamat po. Mabuhay ang mga bagong bayaning magsasaka.